Kung ang minamahal mo lang ay ang mga nagmamahal sa'yo, kulang ito. Mahalin mo rin kahit yung nakakasakit sa'yo. Ang gusto ring i-emphasize ng Panginoon, yung pagiging mabuting asawa mo, yung pagiging mabuting magulang mo, yung pagiging mabuting anak mo, kapatid mo. Hindi lang yung sa level na di ka batugan, oy, okay na yon, nagtatrabaho ka, responsable ka, okay na yun eh. Gusto ng Panginoon, i-upsize mo pa. Yung bang sa kabila ng makaranas ka ng mga pagdurusa, magiging mabuting asawa, ina, ama, kapatid, anak ka pa rin sa kanya. Yun ang gusto ng Panginoon sa atin eh. At makatutulong yung mga taong pinagtsatsagaan natin. Ito sana mga kapatid ang ipagdasal natin. Mahintay natin ang pagbabago ng isang tao, lalong-lalo na kung ito ay malapit sa atin, sa iyo. At kung hindi man, tayo muna o tayo na lang ang magbago. Darating naman ang panahon ng ang Diyos na ang magsasabi sa iyo, o sige na, give up na, ala na, ayaw na talaga yung magbago. Pero habang hindi dumadating yon, eh, pagtiyagaan natin yung taong yon. Sa gayon, hindi man siya mabago, tayo ang mababago unti-unti ng Panginoon. Kapag nagloko yung asawa mo, gagantihan mo ng pagloloko, o kaya gagantihan mo ng masama ito. Sinong maapektuhan? Yung asawa mo? Oo, konti. Pero ang mas maapektuhan, yung mga anak ninyo. Wala namang kinalaman yung mga anak ninyo sa problema ninyo. Kapag pinagpakitahan mo ng hindi maganda, yung kapatid mo nagpakita ng hindi maganda sa'yo, apektado yung kapatid mo na pinagpakitahan mo rin ng hindi maganda? Yes, pero konti lang. Ang pinaka-apektado ay yung mga magulang ninyo na wala namang kinalaman sa pagkakagalit ninyo. Anak nila kayo pareho. Ang pinaka-apektado ay yung wala namang kinalaman. Kaya mas nagiging mabigat ang ating kasalanan kung ito ay ating kinatitigasan o mas pinaninindigan. Mga kapatid, huwag po nating isipin na tayo ang inaapi at binibiktima o nabibiktima kapag tayo nasa mali na. On the contrary, tayo ang lalabas na nangaapi at ang bibiktima kapag tayo ay nasa mali na, pero tayo nagmamatigas pa. Eh sino bang nagmamatigas sa kasalanan kundi yung mga taong mayayabang? At yung taong mayayabang, ang siyang may gana lang din naman na mang-api at mangbiktima ng sino man.
Lahat tayo tao. Lahat tayo, sabihin natin, mahina. Mayroong hilig o hilig sa pagkakasala. Lahat tayo makasalanan. Totoo yan. Pare-pareho lang tayo pagdating dyan. Pero saan papasok yung kaibahan? Kapag tayo ay nabubuhay ayon sa Espiritu, hindi bibigay sa temptation na yan. Hindi talagang magiging tunay at mararamdaman nating Diyos nga si Jesus sa ating buhay kung hindi tayo mamumuhay ayon sa Espiritu. From ordinary, nakakagawa tayo ng extraordinary. Hindi konti, marami. Lahat pa nga, hindi ka lang magiging masaya. Mas magiging masaya, mas magiging magaling, mas magkakaroon ka ng gana, mas magkakaroon ka ng magandang pananaw sa buhay. Iyon ang nagagawa ng Espiritu.